Ah, Sir Peter? Eh, masama pa ho yata ang pakiramdam niyo eh. Ba't lumabas na ho kayo sa ospital?
O, eh, anong pakialam mo?
Eh, kasi ho, Sir Peter, ah, kailangan hong magpunta kayo sa party eh.
Party! Hinigilig mo mag-party? Party ka mag-isa mo.
Hindi ho, sir eh. Ah, hindi niyo naintindihan eh. Kailangan ho talaga kayong pumunta dun sa party dahil kayo ho ang guest of honor ni Doña Lily Azarcon de Nuestra Señora de Metro Manila.
Hmm. Dami-dami naman pwedeng maging guest of honor dyan eh. Ako pa. Ikaw na lang.
Eh, hindi ho, sir, kasi ho, kayo ho ang pagbibigyan ng party eh.
O sige, pupunta tayo doon. Pero ipangako mo sa akin na bago mag alas dose ng gabi, kailangan bumalik tayo dito. Dahil kung hindi, hindi ko maipapangako kung ano mangyayari sa'yo. <laughs> Baka lapain kita!
Oh, nasaan na? Ayaw na nila magsayaw ng lambada? Nasaan na ba ang mga tao dito? Ha? Social ka, ha? Nagpaparty ng kabayo dito, ha? Hmm. Peter! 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 Nasaan na ba yon? Hmm. Peter!
Pati, appliances namin ng airmat ko, naibenta ko na dahil sa S na yan, pare. Pare, next time lang, pare.
Pare, kabayo, pare. Pare, walang may-ari, oh, pare.
Ganun ba?
Isa, dalawa, tatlo. Tatlong daan yan. Ha?
Ang liit naman ito, dagdagan niyo pa.
O, ayan pa limampu. Take it or leave it.
Sige na.
Tama na yan, pare.
Ay. Hmm.
<laughs> Ah, tama-tama ang dating mo. Marami akong order na tapang kabayo. <laughs> Tiba-tiba tayo. Ang taba! Ang taba! <laughs> Tatlong daan at limampu lang.
Tawa ko. Hindi ako kabayo. Tawa ko. Hindi ako kabayo. Tawa ko. Sabi sa inyo, hindi ako kabayo eh.
Brad, wala ka ba napansin ng mga bagong mukha rito? Isang babae, isang lalaki, tsaka yung isa mukhang bida.
Dani, Dani, gising!
Ano? Natutulog eh.
Blackjack! Blackjack! Ano, ano, ano? Oh. Nasunod na tayo ng mga tauhan ni Pineda. Bangon na!
Ha?
Bilis na!
Na! Dali! Ha?
Ano? Wala dito?
Wala rin dito.
Baka dumaan sa bintana. Tignan nyo!
Oh, sir.
Sir,
Good morning.
Good morning.
Napasyal kayo, may problema ba?
Ah, wala naman problema. Napag-utusan lang ako ni Colonel. Pinapabalik kayo sa headquarters. Mukhang may lakad kayong importante.
Ah, ganun ba?
Ah, sige.
Sige, sir, tutuloy na kami.
Ah, dalhin niyo na itong isa. Ibaon niyo na.
Thank you, sir.
Okay.
<laughs> Sige, sir.
Sige, ingat kayo.
Masarap yan.
Mm. Oh, yan.
Mm.
Okay na yan, ha?
Hmm, okay.
Alam ko matalino ka. At alam ko rin na hindi mo ipagpapalit ang buhay mo sa itatanong ko sa'yo. Mukhang hindi mo narinig ang mga sinabi ko, ah.
Narinig kita, pero wala kang impormasyon makukuha sa akin. Pare-pareho kayong mga pulis. Wala kayong kaya kundi mga babae.
Ang tanong ko, ang sagutin mo. Nasaan ang mga dokumento at ebidensya?
Kayong may kailangan. Bakit hindi kayong humanap?
Talagang hindi mo sasabihin?
Kahit patayin mo ko.
Tapang at tibay. Marami ako noon. <laughs> Napagutusan lang ako. Tuturo ko sa inyo, huwag lang kayo papaputok.
Anong putok? Ito?
Hindi yan. Ito? Meron pa ba?
Ni.
Ah, sandali, sandali. Ay.
Bakit ba ang likot-likot mo?
Pipindutin ko sana eh. Naipit niyo ako.
Bakit? May reklamo?
Wala. Sabi ko nga, sumandal pa kayo para mas komportable.
Ang ganda ng pagkakagawa. Mainit-init pa. Bagong gawa ito, no?
Oho. Eh. Eh.
Siguro informer ka ng mga pulis.
Aha.
Ha?
Hindi, hindi.
Bossing, raid! Raid!
Huh?
Dali!
Sir, sir, sir. Maleta niyo.
Hindi ba ikaw ang may dala niyan? Ay! Hindi, hindi, hindi! Siya eh! Ako! Hagdan! Hagdan!
Sir, kunin niyo na ito.
Hindi! Sa'yo yan! Hoy! Oh, wow!
Sir! Sir!
Ano yun? Mga pulis!
Naku, sir, kunin niyo na ito. Parang awa niyo na.
Nako! Oh, teka, teka!
Eh, boss, sige na naman.
Huwag mo ibigay sa akin yan!
Kunin niyo na ito.
Huwag!
Sir, yun ang utos sa akin eh.
Basta ayoko! Huwag mo ipilit! Sa'yo yan eh! Yan! Hawakan mo!
Sir, parang awa niyo na. Kunin niyo na ito.
Bigay siya yan! Ayoko dyan! Dali! Nako!
Sa baba! Let's move! Move! Hindi! Ang tigas ng ulo mo! Ikaw nagdala niyan! Sa'yo yan! Dali! Move it! Move! Move it! Dali, dali! Ano ba? Battery na yan! Sir! Ay, tumakbo! Pilitin mo! Pilitin mo! Habulin! Uy! Eh! Wala rin gulong! <laughs>